Aries, ang pahiwatig ngayong araw Aries, napakalakas ng iyong aura ng determinasyon at kahusayan sa mga plano mong gawin, gayunpaman, may taglay ka ring likas na pagkahabag, kaya't maging maingat ka sa pagbibigay ng tulong, lalo na kung hindi ito naaayon sa iyong layunin. Unahin mo ang mga usapang may potensyal na magdala ng kita o tagumpay, at iwasan ang mga pakikitungo o diskusyon na maaaring magdulot ng gastusin. Sa ganitong paraan, mas magaan at mas masaya ang magiging daloy ng araw mo. Sa trabaho, ang pagiging matulungin ay isang positibong katangian na dapat mong ipamalas. Kapag tumulong ka ng may sinseridad, mas lalalim ang tiwala at paghanga ng iyong mga kasamahan sa trabaho. Ang pagpapakita ng malasakit ay maaaring magbukas ng mga oportunidad para sa iyo. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, gawin mo ang iyong mga tungkulin ng may tamang balanse, kahit maiksi lang ang oras na ilaan, siguraduhing makabuluhan at produktibo ang bawat sandali. Taurus, ang pahiwatig Taurus, kung naghahangad kang magsimula ng negosyo, ipinapayo ng mga bituin na hindi pa ito ang tamang panahon. Sa halip, mag-pokus ka muna sa iyong kasalukuyang pinagkakakitaan upang makapag-ipon ng sapat na kapital para sa mga darating na oportunidad. Magiging mas mabunga ang iyong plano kung ang bawat hakbang ay pinag-isipan ng mabuti. Sa pera, kung may kapatid na nangangailangan ng tulong at kaya mo namang magbigay, huwag kang mag-atubiling tumulong. Ang pagbabahagi ng biyaya ay magdadala rin ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa pag-ibig, maging mas mapagpasensya at mapag-unawa sa iyong kapareha, bigyang pansin ang kanilang mga sinasabi at damdamin. Ang pagtitiwala at empatiya ay magpapalalim sa inyong samahan. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, gawin mo ang iyong mga hakbang ng may tamang direksyon, kahit paunti-unti. Ang maayos na pag-usad ay magdadala ng tagumpay. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw Gemini, ipinapakita ng mga bituin na may oportunidad kang makatulong sa iyong mga kasamahan sa trabaho. Ang pagpapakita ng malasakit at kahandaan ay hindi lamang makakapagbigay ng tiwala mula sa kanila, kundi pati na rin sa iyong mga superior. Ang ganitong ugali ay maaaring magbukas ng mas magagandang oportunidad at tagumpay sa hinaharap.
Sa mga usaping negosyo o deal, maglaan ng oras upang kausapin ang mga taong may bagong ideya. Ang pakikipag-ugnayan sa kanila ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at mga panibagong pananaw na makakatulong sa iyong mga layunin. Sa trabaho, iwasan ang pagiging pabaya o padalos-dalos sa mga gawain. Ang bawat aksyon ay dapat may malinaw na layunin at direksyon upang mapanatili ang iyong reputasyon at maayos na daloy ng trabaho. Enpayo ng kalikasan ng mga bituin, isagawa ang iyong mga tungkulin ng may kasiguraduhan at tamang timpla, kahit maikli ang oras, siguraduhin ang bawat galaw ay may layuning magdala ng tagumpay. Cancer, ang pahiwatig Cancer, ngayong araw ay mahalagang umiwas ka sa paggamit ng masasakit na salita o pagmumura. Ang ganitong ugali ay maaaring magdulot ng pagkawala ng positibong enerhiya na swerte sa iyong mga plano. Panatilihin ang pagiging kalmado at maayos sa pakikitungo upang manatiling buo ang iyong daloy ng magandang kapalaran. Sa pera, ngayong araw ay ipinapayo ng mga gabay na maging masinop at huwag magmadaling maglabas ng salapi. Ang pagiging maingat sa paggastos ay magbibigay daan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa ibang tao. Mag-pokus ka sa tamang pamamahala ng iyong yaman upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging masyadong mausisa o magtanong ng mga bagay na maaaring mag-udyok ng di pagkakaintindihan. Ang pagiging mapagpasensya at mapagbigay sa iyong kapareha ay magpapalayo sa anumang sigalot. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Gawin ang iyong mga plano at hakbang ng may direksyon, kahit na maliit o maiksi, basta't ito ay makabuluhan at nagdudulot ng kabutihan. Leo, ang pahiwatig Leo, ngayong araw ay nagtataglay ka ng magandang aura na magagamit sa pakikitungo at pakikipag-usap. Ang iyong katalinuhan at karisma ay maaaring magbukas ng oportunidad na makabuo ng maayos na kasunduan, ngunit higit na naaayon na ilaan mo ang iyong enerhiya sa pamilya. Magplano kayong magkasama para sa isang maliit na proyekto o negosyo na maaaring makatulong sa inyong kabuhayan.
Sa pamilya, kahit hindi mo maibigay ang lahat ng hinihiling ng iyong kapatid, magbigay ka ayon sa kaya at bukal sa iyong puso. Ang pagbibigay na may kasamang saya ay mas makakapagpalakas ng inyong relasyon.
Payo ng kalikasan ng mga bituin, gamitin ang iyong mga kakayahan sa tama at huwag kalimutang maglaan ng oras sa mga mahal sa buhay. Kahit maliit ang mga hakbangin, siguraduhin ang mga ito ay nakatuon sa kabutihan ng nakararami.
Virgo, ang pahiwatig Virgo, ngayong araw ay pinakamainam na maglaan ka ng oras upang bumisita sa bahay ng Diyos. Ang panalangin at espiritual na pagninilay ay makakatulong upang mapanatili ang iyong lakas at proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya, lalo na't ang iyong sipag ay minsan nagiging sanhi ng labis na pagkapagod. Ang ganitong hakbang ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan at makakaiwas sa mga di inaasahang gastusin. Sa iyong katalinuhan, gamitin ito upang maisakatuparan ang mga plano mo ngayong araw. Ang pagiging masinop sa oras at resources ay magbibigay ng mas maganda at konkretong resulta. Sa trabaho, dala mo pa rin ang sigla at karunungan na nagpapalakas ng iyong kakayahan. Ang iyong positibong pananaw ay magiging inspirasyon sa iyong mga kasamahan, kaya ituloy mo lang ang pagiging produktibo. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, kahit maiksi lang ang iyong mga hakbang, siguraduhin ito ay nagdadala ng kabutihan at positibong pagbabago. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, mahalagang maging maingat sa iyong pera, iwasan ang hindi kinakailangang paggastos, lalo na kung magpapalabas ka ng pera sa mga hindi gaanong mahalagang bagay. Ang pagiging masinop ay magdudulot ng katahimikan at makakaiwas ka sa anumang sigalot. Ayon sa iyong gabay sa pananalapi, mas mainam na ilaan ang pera sa iyong magulang o anak, kung saan alam mong magdudulot ito ng saya at kabutihan. Sa trabaho, unahin ang mga gawain na mahalagang matapos. Ang pagiging organisado at maagap ay magdadala ng tagumpay at mas magandang oportunidad sa hinaharap. Sa iba pang transaksyon, kung kinakailangan mong pumunta sa malalayong lugar, ipinapayo na ipagpaliban ito. Huwag ituloy kung hindi naman gaanong kinakailangan, upang makaiwas sa abala at posibleng komplikasyon. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, kahit simpleng hakbang lang ang iyong gawin, tiyakin mong ito'y makabuluhan at naaayon sa tama. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Scorpio, ang pahiwatig Scorpio, sa trabaho ay nararapat na maging maingat sa bawat detalye ng iyong mga gawain, kung ano man ang ipapagawa ng iyong superior, siguraduhin ito ay maayos at walang pagkakamali. Bagamat mabait ang iyong pinuno, maaaring maantala ang iyong pag-angat sa sweldo o posisyon kung magkukulang ka sa iyong trabaho. Ang pagiging maingat at masinop sa mga gawain ay susi sa tagumpay. Sa pera, kung ikaw ay may naitatabing ipon, pag-isipang mabuti ang pagpasok sa mga legal na investment. Ang tamang pagpaplano sa iyong salapi ay makakatulong upang mas lumago ito at magkaroon ka ng mas matatag na pinansyal na kinabukasan. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng pagiging malambing.
Ang maliliit na pagpapakita ng pagmamahal ay magpapalalim sa inyong relasyon. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, gumawa ng mga aksyon na simple ngunit epektibo.
Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, ipinapayo ng mga gabay na umiwas muna sa pagpirma ng anumang kasunduan, kahit na ito ay sa pagitan ng mga kamag-anak, mas mabuting bigyan pa ng sapat na oras ang pag-aaral sa mga detalye ng kasunduan. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan o sigalot sa hinaharap. Maghintay ng tamang araw upang magkaroon ka ng malinaw na direksyon bago magdesisyon. Sa trabaho, mahalagang ipakita ang pagiging maingat at masinop sa mga gawain. Ang ganitong ugali ay magpapalakas ng iyong reputasyon sa opisina at magbubukas ng mas maraming oportunidad. Sa pag-ibig, iwasan ang pagbibiro o pagsasabi ng mga bagay na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, lalo na kung wala sa mood ang iyong kausap. Panatilihin ang pagiging sensitibo at maingat sa pakikitungo. Payo ng kalikasan ng mga bituin, kahit maliit lang ang iyong mga hakbang, gawin ito ng may kasiguruhan at tiyakin ang positibong resulta. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng mga bituin ay mag-ingat sa mga tusong tao na maaaring kausap mo. Sila'y may layunin lamang na makuha ang iyong mga diskarte o kaalaman. Kung sa pakiramdam mo'y hindi sila mapagkakatiwalaan, mas mainam na umiwas na agad. Ang mga ganitong tao ay maaaring magpanggap na nagbibigay kasiyahan sa iyo, ngunit ang totoo'y ginagamit ka lamang para sa kanilang pansariling interes. Maging matalino at huwag basta-basta magtiwala.
Sa pag-ibig, ang araw na ito ay puno ng saya at pagkakaunawaan sa inyong tahanan. Walang nakikitang problema sa inyong relasyon, at ang masayang samahan ay nagbibigay ng positibong enerhiya. Ang pagkakaisa sa pamilya ay nagdudulot ng magandang daloy ng yaman at tagumpay sa buhay. Magpatuloy sa pagbibigay ng saya at suporta upang mapanatili ang magandang relasyon sa lahat ng miyembro ng pamilya. Sa trabaho, kung kinakailangan mong ipagtanggol ang iyong mga ideya o nalalaman, gawin ito ng mahinahon at may respeto. Anuman ang resulta, tanggapin ito ng bukas ang kalooban. Ang mahinahon na pakikitungo ay magpapakita ng iyong propesyonalismo at maaaring magdala ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Gawin ang mga bagay ng maikli ngunit puno ng kabuluhan. Minsan, ang pagiging simple ay nagdadala ng mas malaking tagumpay. Aquarius, ngayong araw, ang pahiwatig para sa iyong pananalapi ay maganda. Kung may naipon ka, maaaring ito na ang tamang oras upang tumulong sa iyong pamilya, lalo na sa iyong magulang at mga kapatid. Ang pagbibigay ng suporta ay magdadala ng mas malaking biyaya at magpapalakas ng inyong samahan bilang pamilya. Ang iyong pagtulong ay maaaring maging susi sa pag-unlad ng inyong kabuhayan. Sa trabaho, ang pagiging maunawain at mahabang pasensya ang kailangan mo sa araw na ito. Harapin ang mga hamon at sitwasyon sa opisina ng may kalmadong pag-iisip. Ang ganitong ugali ay magdudulot ng respeto mula sa iyong mga kasamahan at maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong karera. Sa pag-ibig, kung may kalituhan ka sa iyong damdamin, mas mabuting pag-isipan ito ng mabuti bago gumawa ng desisyon. Ang malinaw na pag-unawa sa iyong nararamdaman ay makakapigil sa anumang suliraning maaaring maganap sa hinaharap. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, magsimula sa maliliit na bagay ngunit sigurado, ang bawat hakbang ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa tamang panahon. Pisces, ngayong araw, ang iyong aura ay naglalabas ng positibong enerhiya na makatutulong sa mga mahahalagang usapan o kasunduan. Kung may oportunidad na dumating para sa isang magandang deal, tanggapin ito, ngunit magpakita ng pagiging istrikto at hindi basta-basta nagpapadala. Ang iyong katalinuhan ang magiging sandata mo upang makuha ang mga tamang desisyon.
Sa pamilya, ang iyong talino at ideya ay maaaring makatulong sa pamilya upang makapagplano ng isang maliit na negosyo o proyektong pagkakakitaan.
Ang iyong inisyatibo at pagpapakita ng responsibilidad ay magiging inspirasyon sa kanila na magkaisa at magsikap sa trabaho. Iwasan muna ang mga usapang walang kabuluhan tulad ng chismis sa opisina. Ang ganitong mga sitwasyon ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang suliranin. Ituon ang iyong pansin sa mahahalagang gawain upang mapanatili ang iyong reputasyon. Payo ng kalikasan ng mga bituin. Magsimula sa mga simpleng hakbang, ang bawat maliit na aksyon ay mahalaga kung ginagawa ng may tamang layunin.